Ayan ang laman niya, guys, oh. O ba? Tatlo. Ganda rin, ah. Oh. Nagbi-blender na naman ng pagkain. <laughs> Ayan, oh. Ganda rin pala, oh. Siksik siya, siksik. Hello po, mga master. Morning. Magandang umaga sa atin lahat. Kung napapansin niyo, mga master, nandito ako sa mga tanim ko. Kasi yung mga mani ko, ayan, oh. Nilaw na sa init siguro, di ko alam sa init o sa gulang. Subukan ko nga magbunot, mga master. Kung may laman. Subukan natin. Kasi sabi ng iba, marami nakakita rito, hindi daw ito magkakalaman, mga master. Kasi sa paso lang. Kasi sinubukan ko lang naman. Ngayon ako nagtanim nito. Subukan natin, mga idol. Baka makakuha ng pangmerienda. Ayan. Ay! <laughs> Laman. Laman. Wow, swerte. Ayan. Katapos ko lang magdilig, mga master, nakita ko iba na kulay niya. Ayan. Kahit pa paano may laman, oh. Laman siya, mga master, oh. Wow. Nilalagyan ako. Ayan. Anihin na natin. Buka natin. <laughs> Tatlo. Please. Ang merienda tayo mamaya. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. Sasabi na, mga master, may magkakalaman din. Ayan, sa master. Yan, mga master, mga idol. Ngayon lang ako nagtanim ng mani simula doon sa Samar. Ngayon ako nagtanim. Yan, oh, yan. Di ko alam na magtanim, ganun lang pala. Ito paano may makukuha din pang merienda, eh. Madami-dami ito sa mga paso, mga master. Sinubukan ko lang naman yung binili ko na mani. Subukan ko magtanim. Ayan, oh. Diba? Kahit papaano, may mga merienda tayo. Hindi na masama. Wow. Tapos yung nasa mga paso na iba na may mga hasaman sili. Ayan siya, mga master.
Di ba? May naiiwan pa pala to. May naiiwan pala ganun. Kasi madilaw na yung dahon, mga master. Ito. Ganun lang. Sabi ko baka kuha na. Taniman ko naman ng iba to. Tapos naman eh. Ito malaki. Liit lang ng paso. Pero may makakain tayo. Hindi nasayang yung pagod ko, mga master. Salamat, salamat. Ito. Tatlo. Dami to. Dami to, mga master. Diba? Pasensya na kayo, wala akong cameraman. Ako lang mag-isa talaga pag nagbibideo ako. Dami na. <laughs> Kakatuwa, kakatuwa. Kakatuwa sa mga tanim ko. Paso lang, makakakain tayo. Tapos nito, mga master, lalabas ko pa yung pasyente ko. Nakapagdilig na ako eh. Tapos ako magdilig, inani ko na to kasi. Dami ah. Ito siya, mga master. Diba? Ito yung sili. Bunga. Daming bunga sili. Anihin natin to. Ano kaya? Wow. Wow. <laughs> Daming laman eh. Yan. May kamay na putol. Wala naman. Sili yan, mga master. Ito po. Mani. Yan. Wow. Dami. Dami yan sa mga paso na mga kinuhanan ko lang. May mga sili, may mga pitsay dati ito eh. Pitsay. Ayan, oh. Ang sili, mga master. Daming bunga, oh.
Ilalim mani. <laughs> Hindi na kayo nakakita ng mani, ganyan. Malaki-laking timba to, kaya malaki siguro laman. Dami. Wow. <laughs> Yan na. Ayun na. Thank you, thank you. Timba natin. Kahit ganito lang, may laman din, oh, kahit paano. Dami pa yan. Doon sa kabila pa. Lahat ng paso yan, mayroon. Yan, oh. Ayun, ayun. May laman din. Ayun. Malaki-laki siguro to. Ayan, siling pan yan, siling pari. <laughs> Swerte. Diba? Sa talong. Ayan, talong yan, oh. Gumulang na yung talong ko. Oh, walang laman. Blanco, master. Blanco. Dito. Sa saluyot. Ayan. Saluyot. Ay, laman. Yun, may laman din kahit papaano. Ang dami na, mga master, ito mga pananim ko. Ang sili, sibuyas, sari-sari yan. Nakakatuwa. Uy, laman din, oh, dalawa. O, di ba? Dalawa din. Ito. Oh, uy. <laughs> Ito. Uy, may laman na. <laughs> Ito, mga master. Ay, ang dami din, oh. Ang daming bunga sili, oh. Ayan, malaki-laki ang puno. Ay. Ay. Dami, oh. Ang dami, oh. May mani, may sili. Ang dami, oh. Diba? Kailangan lang talaga tiyaga-tiyaga ka lang magtanim-tanim. May magugulay ka, may makakain ka. Ganun lang siya. No.
Uy, madami-dami to. Ay, pangmerienda na tayo mamaya. Ayan. Doon, mayroon pa doon, mga master. Sa may dragon fruit ko. May dragon fruit din ako. Ayan, dragon fruit. Mahina ang tubo. Ito. Uy. Wala, mahina. Uy, maglalaman pa lang pala siya. Hindi pa siya naglalaman. Kamatis. Baba na tayo, mga master. Doon naman tayo sa baba. Ayan siya, mga master. Ilabas na natin yung mga ani natin mani. Pahihimayin natin mamaya. Yan. Dami din. <laughs> Ayan, kakain tayo mamaya. Dami. Yung mani na naani. Pangmerienda na yan. Mani. Ilaw. No?